Sa inyo ang status ko rito sa loob ng room. Okay? This is my third day of quarantine. Gusto kong i-share sa inyo ano nga ba ang kalagayan ko rito. Of course, ang sasabihin ko sa inyo ay boring. Okay? So, wala kang ibang gagawin kundi umiikot-ikot ka lang dito sa loob ng room. Uh, medyo nakakapagod, walang exercise, wala ka man lang bentanang masisilipan, as in, daig mo pa ang kinukulong. Pero pagdating naman sa pagkain, lucky pa rin ako dahil uh, may mga, may friend akong naghahatid ng pagkain dito, tapos yung anak ko naghahatid din ng pagkain dito. So pagdating naman sa pagkain, ayan, marami akong pagkain. Nananaba na nga ako, feeling ko nga talagang <laughs> talagang tumataba na ako rito sa loob ng, ng room kasi walang exercise, tapos panay kain. Kung, kung wala ka pa namang ginagawa, andoon pa naman yung parang gusto mo, kain ka lang ng kain. Okay? So, yun guys, mahirap. Mahirap palang ma-quarantine. Ini-imagine ko lang yung nasa loob ka ng kulungan na wala kang ginagawa, umiikot-ikot ka lang, tayo, upo, tayo, upo, yun ang gagawin mo. Pero lagi pa rin ako kasi may wifi. Kaso, mabagal naman ang wifi. So, parang nakaka-stress mag-isip. Pero okay pa rin. Uh, gusto ko lang din i-share sa inyo. Gusto ko rin ipapakita pala sa inyo yung aking room. Okay? Pakita ko lang sa inyo guys. I-share ko lang. Para kung kayo rin ang may balak umuwi ng Pinas at gusto nyo mag-quarantine, maliban na lang kung mga O F W kasi alam ko may, may sarili silang facility at libre ng, ng government. Pero sa katulad ko, ayan, sarili ko rin gastos to guys. So talagang mabigat sa bulsa. Pero i-share ko na lang din sa inyo at ipapakita ko tong kwarto na tinutuluyan ko ngayon, okay? O ayan, maganda naman siya. Cute yung design niya. Oh. So, ayan. Wala naman akong problema sa kwarto. Medyo ayos naman. Yung laptop ko, laging naka-ready yan para sa aking <laughs> Y T. Ayan. So, ito yung pagkain ko. Yan, may pagkain ako dyan. Kaya anytime, pag gusto kong kumain, kakain na lang ako. Okay. At ito naman dito, ayan, yun yung restroom. At, okay, ito yung pinto palabas. Ayan. So, okay lang. Tamang-tama lang yung size ng hotel. Hmm.
So yun guys, ang ginagawa ko. Pagising sa umaga, tumatawag ako sa front desk, nagpapadeliver ako ng mainit na tubig. At ang mainit na tubig ay ten pesos. Okay? Parang inisip ko, pag nandito na, inisip ko ten pesos, tubig lang, mainit na tubig, isang tasa. Pero, kung wala ng choice, so go na lang din. Tapos, yung pagkain naman, ayun, pwede kaming umorder sa labas, tapos i-deliver lang dito sa pinto namin. Tapos, uh, iaabot lang namin yung bayad. Yung mga nagde-deliver dito, yung mga naghahatid, ano rin to mga hotel staff, nakasuot sila ng P P E. So, sa kanila namin inaabot yung aming bayad. Okay, so i-share ko uli guys sa inyo tomorrow kung ano uli yung aking gagawin. Okay? So guys, uh, may tumawag na sa akin. Darating na daw yung magsaswab sa amin. So, nakaready na ako para sa aking swab test ngayon. So, I'm hoping na magiging negative ang result. So, antayin ko na lang sila ngayon. Uh, kakatok din yun dito. Ay, ayan guys. Tapos na rin. Hindi na ako nakapag-vlog kasi sabi, ni, sabi nung girl, ah, bawal daw mag-video. So, hindi ko na ginawa. So, sensya na po kung hindi nyo napanood yung pagsaswab sa akin. Hindi ko alam bakit bawal. At least ngayon, okay na. Yun na nga ang sabi, two days daw talaga. So, wala talaga kaming choice dahil yun na daw talaga ang protocol ngayon. Sila daw is laboratory lang yun ang sabi. Kaya, wala akong magagawa guys. Antay ko na lang talaga yung result. So, yun lang guys. Ito yung gawain ko rito. Pagising ko sa umaga. Yan, pagising ko sa umaga, nagkakape, at nag-i-internet. Ayan, nasa YouTube na agad ako tuwing gising ko sa umaga. Wala akong ibang magawa dito, ganito lang. So, wala akong choice. Kailangan ko ng, kailangan ko lagi sa computer. Kasi kung walang computer, maboboring talaga ako. So, ganito lang yung ginagawa ko. So, ayan. Katulad ngayon. Oh. At ang kape nila dito, ina-order ko. At saka alam niyo kung magkano ito? forty pesos ang kape nila rito. Tapos, pagkatapos ko magkape mamaya, back to sleep na naman ako. Yun ang buhay. Buhay ko lang dito. So, yun nga pala guys. Ah, tapos na yung swab test ko kahapon. So, magantay na lang ako ng result. Ang sabi, one to two days. So, I'm hoping na sana lalabas bukas ng umaga. Kasi kung lalabas bukas ng umaga, at least may possible pa kaming makauwi.
Uh, kahit mga hapon, okay lang sa akin. So, ganun lang. Hello guys! Nandito na naman ako. Update ko lang kayo kung anong status ko rito. Pagpitong araw ko na ngayon guys at hindi pa lumalabas yung aking result. So, ini-expect ko na bukas ang dating ng aking result. Okay? So, itong araw na to, nagki-craving talaga ako. Maraming gumugulo sa isip ko na gusto kong kainin. Kaso, wala nga akong magawa dahil nandito ako sa, sa room lang na to at hindi ako makalabas-labas. So, ang ginawa ko, nag-message ako sa anak ko at nagpabili ako ng mga gusto kong kainin. Tinatanong niya, ano ba ang gusto mo talagang kainin? Tapos, isa na doon sumagi sa isipan ko dahil na-miss ko na talaga to. At like almost one year na na hindi ako, sobra na pala. Kasi yung last time na nandito ako sa Pinas noon, doon pa lang ako nakatikim ng tuyo. So, more than a year na hindi ako nakatikim ng tuyo. Dahil nagki-craving ako sa tuyo, so nag-order ako sa kanya ng tuyo. Dinalhan naman niya ako ng tuyo. Kumain naman ako, tapos na ako kumain, pero may natira pa akong tuyo. Ayan. So, ito na lang natira. Uh, tira ko na lang to para bukas, para ito ulit ang ulam ko. Kasi alam nyo, ako sanay talaga ako sa mga simpleng, simpleng ulam lang. Ito yung mga namimiss kong pagkain na hindi ko basta-basta nabibili sa Amerika. At ang pangalawa kong namimiss, actually, nakakaka- kumakain naman ako nito sa ano, sa Amerika. Bumibili ako. Pero syempre, ang mahal kasi doon eh, kaya hindi ako masyadong bumibili. So, pangalawang in-order ko sa anak ko ay ang sitcharon. Diba? Pero actually, hindi talaga ito yung type kong sitcharon. Ayan. Gusto ko yung sitcharon na may laman sa loob. Pero nandito na nga lang pagtiyagaan ko. At least nagagamot yung aking pagkikraving. At ayan, dinalhan niya ako ng suka. Tapos, yung ulam namin kanina, ayan, dinalhan niya ako, uh, Bicol Express. Ayan, isa yan sa mga namimiss ko rin pagkain. Laing, ayan, dinalhan niya ako ng laing kanina at saka pinakbet. So, parang yung mga pagkain na yun, yung mga ulam na yun, yun yung mga namimiss ko dito sa Pinas. Okay? So, pero pag nasa bahay ako at ako mismo ang nagluluto, ayan, marami akong mga naiisip din ng mga simpleng lutong bahay lang. Yung mga namimiss kong mga pagkain katulad ng mga saluyot, yun. Kaya once na makalabas ako rito, yun ang uunahin kong bilhin. Punta ako ng palengke at talagang bibili ako ng mga gulay. Katulad ng mga saluyot, yung mga ganun, mga, yung mga fresh na gulay, yun ang gagawin ko. So yun lang guys, yun lang yung update ko ngayong araw na to. At bukas, i-update ko ulit kayo kung ano yung magiging result. Alam ko darating na bukas yung result ng aking swab test. So, abangan nyo guys, isi-share ko rin sa inyo, okay?
So guys, finally, nakuha na rin namin ang aming result. Kaso, may good news at may bad news. Ang result namin is negative naman. Ang bad news is, hindi pa rin pala kami makakauwi dahil need pa namin ng request for certification. Kailangan namin mag-request sa B O Q, means Bureau of Quarantine. Hindi namin alam ang mga yan eh. Kaya kanina, nung tumawag na kami sa customer service kasi mag-check out na kami, yun pala, sinabihan kami na mag-request daw muna kami. My gosh, sabi ko na-stress na talaga ako rito. Akala ko makakalabas na ako sa sobrang excited ko, nag-impake na ako ng mga gamit ko. Dahil akala ko makakalabas na ako. Sobrang stress ko na talaga dito guys kasi alam mo wala akong iniikutan eh. Masakit na yung aking mata kaka-computer. Halos umaga at gabi nasa computer ako. Kung walang computer, aywan ko kung ano mangyayari sa akin. Nabuburyo na talaga ako rito. So, yun lang guys. Mamaya kung uh, may padala sa amin yung certificate, in-email lang naman sa amin yung aming result ng swab test. Tapos, uh, nag-email na din kami sa Bureau of Quarantine. Yun ang sabi, mamayang ten P M daw makakatanggap kami ng email. So, baka pwedeng payagan na kaming umuwi mamayang twelve kasi check out namin twelve ng gabi. So, hindi na ako makapag-antay ng bukas guys kasi masyado na akong stress talaga rito. Hindi na ako nakakagalaw. Hindi ako sanay ng ganon, nakain, tulog, higa, bangon, higa, parang ganon. Hindi ako sanay ng ganon. So, masyado na akong stress. So, mamaya guys, kung ano ang result ng aming uh, certificate, pag nakuha namin at makauwi na kami, i-update ko kayo, okay? So, stay lang kayo guys.
Ayan guys, finally dumating na yung aming certificate, kaya excited na ako. Excited na ako tong araw na to. Dahil makakauwi na kami. Gabi na pala, tamang-tama, sabi nga ten o'clock daw ng gabi. So ayan, nandito na po, na-receive na namin sa email namin. Ayan. Kaya ito na yung certificate para mag-release sa amin dito. So yun lang guys, uh, nagliligpit ako ngayon ng aking mga gamit dahil kanina tinanggal ko siya. Kakaantay na inip ako, so tinanggal ko ulit. Pero ngayon talaga makakauwi na kami. So yun lang guys ang update ko kung anong nangyari sa akin dito sa loob ng eight days. Ngayon okay na kami. So makakauwi na ako. Okay? Thank you guys. Thank you sa pakikinig at panonood sa aking video. Okay?